Hi mga ka-PNG, ito po si Boss G OFW mula sa Papua New Guinea. Magandang araw. Bakit nga ba magandang magtrabaho dito sa Papua New Guinea? Ang number one reason ay kahit may edad na po tayo ay tatanggapin ka pa rin sa bansang ito. Hindi po sila nagdi-discriminate ng age at wala halos age limit. So kung tayo po ay malakas-lakas pa, bagaman may edad na, pwede pa rin po tayong magtrabaho dito. Ang pangalawa naman po ay maganda o posibleng maging maganda ang sweldo nyo. Meron namang mga minamalas at maliit lang ang natatanggap na sahod. Pero mas marami po, good news ano, mas marami po yung mga nakakatanggap ng malaking pasahod dito. In fact, marami ng umasenso na Pinoy dito. At yung pangatlo naman po ay ang pwedeng maging libre ang tirahan at ang pagkain, pati na rin po ang sasakyan na gagamitin ninyo. Malaking bagay po iyon. Sa taas ng presyo ng bilihin dito, nakabubuti po yung libreng pagkain at tirahan. At ang ikaapat naman po ay ang one to sawa o yung walang limit na pagre-renew nyo sa company nyo. So, kung kayo po ay na-finish contract na, pwede po kayong mag-renew ng 3 beses, 4 na beses, o 5 beses. Depende yan kung kaya pang ng katawan nyo na magtrabaho at yung edad nyo ay fit pa rin dun sa, I mean, kasasabi lang natin na walang age discrimination, ano po. Pero meron naman kasing edad na dapat na magpahinga na rin kasi medyo mabigat din ang magtrabaho sa ibang bansa. So, ganun nga po. Kung makakalima o makakaanim o makakapitong kontrata ka, wala pong issue dito yon. Hindi kagaya sa ibang bansa, for example sa Taiwan. Ano po? At hindi ko alam kung 10 taon. Yan lang po ang video natin for today mga ka-PNG at sana po nakatulong ito sa mga aspiring OFW na pupunta sa Papua New Guinea. Sa susunod na video ay ipapakita ko naman po ang mga disadvantage ng pagtatrabaho ng isang OFW sa bansang ito. Yan lang po ang video natin for today mga ka-PNG at sana po nakatulong ito sa mga aspiring OFW na pupunta sa Papua New Guinea. Salamat po sa panonood. Goodbye.